Guys, good morning na naman. Masilaw. Guys, Martes ngayon. Araw ng Martes. Ito rin sinasabi namin magbubuhos na kami guys ng hagdan. Bali, nag-prepare na sila ng pambuhos. Liwanag. Time check. eight thirty. Bali, magsisimula kami dyan guys dito sa ibaba. Dahan yan. Ito malalim kasi ito guys eh. Ito kauna-unang step. Hanggang sa paakyat ng paakyat. Ayun, sige guys, mamaya ulit. Update update lang. Salamat nga pala sa mga nanonood ng video namin. Mamaya ulit. Update tayo guys. Ito nga pala yung nabuhusan namin hagdan guys oh. Ano, bali tapos na. Kaso nga lang, ang lakas ng ulan naman. Ano, makikita nyo, tumutulo-tulo. Uh, medyo sira yung gawa namin dahil natutuluan guys. Hmm, bro, ng tubig yan oh. Ang lakas ng tugtugan guys. Ano, huwag naman tayo maano. Ang dami kasi nagpapatugtog pag mga ganitong ano. Ayan guys oh. Ito na yung kinalabasan ng pagbuhos ng hagdan guys. Bababa tayo guys oh. Ano, sira oh. Ayusin na lang namin yung pag ano guys. Nakompleto na namin. Nawali, winalisan ko na rin yan guys. Ay. Ito na rin yung ano niya guys oh. Ito yung una kanina. Tapos siguro natapos namin to guys, mga natapos namin to guys mga alas dose. Ayan. Formado na guys.
Ayan, so guys, siguro bababa muna tayo. At ito ang mission namin ngayon. Kaso dahil mahaba pa yung oras, prepare kami ng mga panali para sa poste. Bali, ito yung anilyo namin guys. Kaso nga lang umuulan. May prepare na sana namin yung mga poste doon sa taas. Kaso nga lang, silong-silong muna. Yun, siguro hanggang dito na lang muna to guys, tong video na to. Saka, pat, ano muna kami sa ulan. Lakas naman ulit. Lakas sa tugtog. Okay guys, salamat sa panonood.